Hello, mga kasari! So ayan, pagkagising ko nga sa umaga, ayan, dumiretso na agad ako dito sa aking tindahan at nagbukas na agad ako dito ng aking gate at makikita nyo nga sa labas, medyo madilim-dilim pa nga dyan, mga kasari. Pero kailangan ko magbukas at maaga gumising dahil nga may pasok na naman at kailangan ko talagang kumilos na naman dito sa aking tindahan at sa loob ng aking bahay dahil nga ang dami ko nang gagawin dito. So ayan na nga, mga kasari, pagkatapos ko magbukas ng gate, pumasok nga ako dito sa loob ng bahay at nagluto nga lang ng ulam ng aking anak na pang-almusal. At pagkatapos yan ay nagplantsa na nga ako ng uniform na aking estudyante, mga kasari. At syempre ganito talaga yung buhay ng tindera, hindi lang pala tindera, syempre kailangan busy-busy din tayo dahil nga nanay nga tayo, o diba? Alangan naman dalaga tayo, diba? Ura ba naman natin ito, dalaga pa ba tayo? Syempre kailangan may anak na tayo, may asawa na tayo, may pamilyado na tayo. Charot lang. So ayan na nga, mga kasari, pagkatapos ko magplantsa at magluto ng almusal ng aking anak ay naggawa agad ako ng yelo dahil nga maaga pa lang ay talagang naubos na talaga at pinakyaw na nga yung aking yelo dito sa aking tindahan, mga kasari. Maaga pa lang o kumita na talaga ang tindera. At pagkatapos yan, inayos ko naman dito yung aking stante dito na babasagin dahil nga masikip kasi doon sa looban at pagkilos-kilos ko dito, mga kasari. Kaya ang ginawa ko, inurong-urong ko na lang aking ganti dito sa harap dahil nga para kahit papaano makakilos naman kami dito sa loob dahil hindi naman kami gaano makadaan-daan dito sa likod ng stante, mga kasari, dahil nga masikip nga dito dahil nga maliit lang naman yung space o maliit lang naman yung aking tindahan, mga kasari. Kaya kunting lagay lang dito sa aking mga paninda ay talagang masikip na talaga. At pagkatapos ko nga mag-ayos doon ng aking stante ay dumiretso naman ako dito sa labas at inayos ko naman itong mga mineral, mga kasari, dahil kaka-deliver nga ito. Mabilis kasi maubos ito ang aking mga mineral dahil nga sa sobrang init ng panahon ngayon, kaya mabilis talaga ngayon yung mineral dito sa aking tindahan. Kahit nga kade-deliver lang ngayon ay bukas na naman ito, mga kasari, ubos na naman ito yung aking mga panindang mineral dito, mga kasari. At yun lang, mga kasari, maraming salamat sa panonood. Bye.